So ayan mga kabayan, dumako naman tayo dito sa fourteen forty-four. So ito ay siguro ay pamilyar na ho sa inyo. Ito ho ay biyaheng Tabaco, isa pong Yutong High Decker. Yan, pagpasok natin sa loob mga kabayan, siyempre binago na rin po yung mga upuan. Isa po itong two by two. Wala po siyang C R. Napakaganda, comfortable seat po tayo mga kabayan. Yun, no? Napaka-komportableng upuan. So medyo may edad na itong bus na to mga kabayan. So before pandemic, bumabiyahe na po ito. So dahil medyo may kalumaan na, ay binago po ni Del Monte Motor Works Incorporated. Siyempre, para sa inyo po mga kabayan, para sa komportableng travel, malinis na bus, at relax na biyahe. Aakalain nyo ba mga kabayan na mga more than eight years or seven years na tong bus na to? Di ba? Hindi. Napakaganda pa, no? Di ba? Ganyan po ang gawa ni Del Monte Motor Works Incorporated. Yeah, mga bayan, palabas na po tayo ng ano ng ah, Canlubang sa pagawaan po ng bus ni Del Monte Motor Works Incorporated. Yan. So maraming maraming salamat po sa kay Sir Ken sa pag-invite sa atin para sa isang content. At may pakita na rin sa inyo mga bayan yung mga bago niya pong gawang bus. Mga rebody at itong dalawang sauna natin na brand new talaga. Hino R N, yan. twenty-eight R at ah, eighteen M pala itong isa mga bayan. Nandun yung thirty-one R. May iwan kasi walang driver. Yan. So, thank you, thank you. Thank you po sa pag-invite sa atin. So, yun. Lalabas na tayo mga bayan. Tatlo lang yung lalabas ngayon. Dadalhin ng turbina. Kasi yung iba po ay walang driver. So, ito lang yung madadala natin. eighteen M tsaka yung twenty-one R. Yan. D L T B ko. Greyhound Express po parehas yan mga bayan. With C R. First time natin mga bayan magdala nitong Yutong na to.
Yun, segunda. Oh, di ba? First time natin magdala na. Yung dala natin ngayon mga kabayan, palabas po dito ay fourteen forty-four. Ang line niya, ang linya po nito ay Tabaco. Susunod lang tayo dito mga kabayan sa dalawang to. Battery check, uh, oil check, temperature check, uh, diesel check, hangin check. Okay. Double clutch pala to. Uy, buti gumaling yung paa natin mga kabayan. Nakapasabak agad tayo dito sa ano. Ha. Pressure ako nito mga kabayan magda-drive. Alam niyo kung bakit? Kasama si boss. Ayan, oh, naka-Subaru. <laughs> Pressure tayo. Di ba? Lagot. Ayan, nakabuntot tayo, nakabuntot sa atin si boss. Woo! Kinakabahan ako ah. Pero huwag tayo padadala sa kaba mga kabayan. Pinoy yata to. Dahan-dahan lang. Segunda, segunda lang tayo palabas.
Regalo mo?
Remote, T V, tsaka stereo.
Regalo mo to?
Ah, regalo ko. <laughs> Paano rin mo stereo para hindi ka magboring sa biyahe?
Wala man signal dito.
Oh, wala nga eh. Mahina yung stereo dito eh.
Dashcam na pala yan.
Hmm.
Kaya yung dashcam, nagkawala-wala no nung tapos ng pandemic. Pinag...
Meron pa pala yan.
Ah.
May si, may memory card.
Asan daw?
Wait lang, bigay ko muna.
Ah, lagay ko sa cellphone.
Ako kunin ko lang. Bigay mo na lang sa magiging driver nito.
Nako, ibulsa ko to. Nako, original pa naman oh.
<laughs> Ito lang. Oo.
thirty-two gig.
<laughs> Lagyan mo na lang. Kakabayan na. Thank you.
Sige, thank you. Tigas ng cambio nito. Walang yan naman oh. Yun lang, puro walang R F I D. Pressure ako mga kabayan. <laughs> Dala nito. Siyempre, nandiyan si Boss. Sino ba namang di ma-pressure? Ay! Woo. Dito na tayo sa tollgate mga bayan. Palabas na tayo. Papunta tayo ng Turbina. So malapit lang. Malapit lang po dito yung Turbina sa Canlubang. Oh, medyo pressure. Pero okay lang. Dahan-dahan lang. Nakukuha natin pa paunti-unti. Yun nga lang, ang baba na clutch ng ano, ng bus na dinadala natin. Napakababa. Paano sa paa? Sakit. Kasi hindi pa magaling masyado yung paa natin. Yun, see you sa Turbina mga bayan. Doon na tayo manananghalian.